Matindi ang tabas ng dila ng batang ito. Hindi ko na kinaya. Kagaya ng sinabi ko, nauna, ngayon lang po ako magsasalita tungkol dito. Hindi po ako sang-ayon. The way he's treating his mother is horrible. Wala po akong pakialam dun sa girlfriend niya, kung sino man yon, ano. Siya bilang anak, hindi dapat nagtatrato ng magulang ng ganyan. Kahit anong sabihin, mali po yon. Yung pagtulong sa magulang ay hindi responsibilidad. Ito po ay galing sa puso ng taong marunong magmahal sa kapwa, kay nanay mo o hindi, pero lalo na kung nanay mo. Kung mabuti kang tao, hindi ka magsasalita ng kung ano-ano dun sa babaeng pinanggalingan mo kaya ka nabuhay. Oh, Kaloy, marami kang hindi alam. Alam mo, parang masyadong matigas na ang puso mo. Sino ba nagturo sa iyo niyan? Hindi ka naman siguro tinuruan ng nanay mo ng ganyan. Kahit ano pang kasalanan ng nanay mo, nanay mo pa rin yan. Kahit gaano kasama ang ina, ina mo pa rin yan. Tatandaan ninyo yan. You're supposed to learn from each other. It's too bad kung nagkaroon ng kasalanan ng nanay mo sa'yo. So what? Kailangan mo rin bang maging bad? Di learn from it. Help her learn from it also. Hindi yung ganyan. Hihiyain mo yung mother mo. Tatawagin mong magnanakaw. Tandaan mo, your cells galing sa ina mo hanggang mamatay ka. Kahit patay na ang ina mo, yan ang tutulong sa health mo. Yan ang reason kung bakit ang galing mong athlete. Tanga. Nasasaktan ako pagka may batang nagsasalita ng ganyan. Okay mong kalilimutan kung gaano kahalaga ang iyong ina. Maski pa masama ang ina mo, kahit pa bugaw ang ina mo, ina mo pa rin yan. Huwag mong sasabihin hindi mo kasalanan na pinanganak ka. Masakit para sa akin yung ganyan kasi tuwing manganganak ang isang babae, ang buhay niya, yung isang paa ay nasa hukay na. Kung ayaw sa'yo ng nanay mo, sabi nga ng nanay ko, pagka nagagalit sa akin, buti pa sinakal na kita nung maliit ka pa. Salita lang po yon. Pero ang ibig sabihin nun, ilinuwal ka niya. At hindi pwedeng sabihin pinabayaan ka. Kaya ka nga naging athlete. Kaya nga ang lusog mo. Kaya nga ganyan ang itsura mo. Kung may puso kang tao, Kung may kasalanan man ang nanay mo, patawarin mo. Huwag mong binabastos sa social media. Huwag. Babalik at babalik yan sa'yo. Mag-uumpisa na. At saka yung sinasabi yung tungkol sa pagdadala ng babae sa bahay ng tinitiran mo na nandun ng mga magulang mo. Obligasyon mo na sabihan yung dadalin mo, kung seryoso ka, dadalin mo at ipapakilala sa nanay mo, na turuan na wag namang na magdamit ng maayos. Ang unang dapat magpakita dun sa girlfriend ng paggalang sa ina ay ikaw. Hindi niya igagalang nanay mo kung hindi mo igagalang ang nanay mo. Ngayon, gold medalist ka pa naman. Ibig sabihin, wow, macho ka, ang galing mo. Pero talong-talo ka ng syota mo. <laughs> Kayang-kaya kang ma-influence. Proud na proud ako na manalo ka. Believe you me, I'm so proud. Pero nung lumabas yung issue ninyo mag-ina, tapos salita ka na salita na salita na salita. Yung una pa lang lumabas kayong ng girlfriend mo na nag-video kayo na doon kayo sa kama na nakapanjama lang, panjama top yung girlfriend mo eh, na-shock na ako eh. Sabi ko, ay, itong gold medalist na ito, bakit naman ganun? Yung girlfriend di man lang pinapagbihis ng maayos. It's on you. Your girlfriend, what has she got to lose? You, a lot. Hindi mo napansin? Daming galit sa'yo. Basta, kahit gaano kasama ang ina, kahit gaano kalaki ang kasalanan, ina mo pa rin yun. Kung ayaw mo sa kanya, lumayo ka na lang. Huwag ka nang magsalita ng kung ano-ano na pangit kasi babalik yan sa'yo. Yun lang. Hindi ako magsasabi ng pasensya na kasi galing yan sa dibdib ko at sa pag-iisip. Alam nyo? Basta, balikan niyo lang po yung sinabi ko. Fetal microchimerism. Hanapin niyo yon. Para medyo updated ng konti. Hindi yung masyadong mayabang bata na akala mo eh wala silang utang sa kanilang ina. Hindi ko sinasabing utang yon. Pero ginawa ng Diyos yon na ang DNA ng nanay mo, dala-dala mo, yung cells ng nanay mo, dala-dala mo kahit patay na siya habang buhay ka para matulungan ka. Yan yon. Congratulations dun sa gold medal mo. Binati kita nung una. Binabati pa rin kita hanggang ngayon. Sana, huli mo na yan.